So hello, good afternoon guys. Meron lang tayong i-flex sa inyo kung saan ay ito yung usapang grafted yung gulay plus yung ating melon. At last year guys, na-share ko sa inyo yung pipino tapos yung ilalim niya ay kalabasa. Ngayon naman guys, yung ating melon. Tapos ayan, nandito tayo sa ating mga melon. Tapos ang kanyang ilalim ay kalabasa. So eto na siya guys. Dalawa sila sa iisang tangkay. Umusbong sa ilalim yung kalabasa and then yung nasa ibabaw natin ay ating melon. Ngayon titingnan natin, hindi ko tinanggal yung kalabasa guys kasi gusto kong malaman kung sino yung matindi sa kanila. Yung melon ba o yung <laughs> kalabasa? Pero syempre yung kalabasa. Pero titingnan natin kung pareha silang kayang mamunga. Ito nga yung kalabasa natin guys kung saan ay nagkaroon siya ng isang bunga. Pero hindi ko sure kung magiging okay yan kasi nga ang bulaklak niya ay nag-iisa lang. Kasi yung mga pagka nagsasanga siya ay pinuputol ko kaagad. Ngayon, ang ating tanim ay melon talaga. Ayan nga, sayang wala yung nameplate natin. So, hindi ako sure kung anong klaseng melon tong tinanim natin dito kasi yung anak ko ang pinagtanim ko. So, ayan, kung makikita nyo guys, yung etong nasa ilalim niya na yan, umusbong siya from yung pinaka-original niya. Ayan, naging kalabasa siya. Kaya kung makikita nyo, isa lang yung binuhay ko. Kapag kami nabubuhay na ito, pangalawa. So, yan, puputulin ko yan kasi baka matalo yung ating melon. At ayan, ang lakas niya mag-usbong. Meron pang umuusbong dito, oh. Hindi ko alam kung melon to o kalabasa. Malalaman lang natin yung kalabasa niya kasi tingnan niyo yung dahon niya guys, ang lalaki. Plus, yung parang may butlig-butlig yung kanyang dahon, batik-batik. Ayan, kung makikita nyo. 'Di ba? Tapos ginagawa ko, tinatanggal ko yung mga dahon niya kasi nagkakaroon siya ng powdery mildew dahil nga sa sobrang laki ng dahon niya ay nahihirapang makapag-flow yung hangin dito sa ating mga melon. So, etong melon natin na to ay awa naman ng Diyos, lumalaki naman siya. Ayan siya, oh. At ginaguide nga natin kasi nga humahaba sila. So, kinakailangan ay nakahang sila pataas kasi nga para maiwasan natin na mabugbog sa ulan o malamog sa ulan yung ating mga magiging melon. At next week guys, puro ulan-ulan. Kaya hindi tayo mag-e-expect na magiging okay ulit ang ating mga harvest po natin, yung melon natin at yung ating mga pakwan. Kasi ay talagang napakadaming ulan this year. So, katulad kahapon guys, maghapon magdamag sobrang lakas ng ulan. So, ang nangyari ay nagkaroon ng mga powdery mildew yung ating mga pananim. Kaya, ayan, nandito tayo ngayon para mag-check at tinitingnan nga natin kung magkakaroon ba sila ng sakit para maagapan agad natin. So, ito yung para Malinis silang tingnan. Plus nakikita kagad natin yung mga insekto, yung mga bunga natin ay ma-organize natin, ano? At pag nagkakasakit sila, nakakapag-flow na maayos yung hangin kasi hindi sila basta-basta tawag dito, magbabara yung hangin. So makakapag-flow na maayos yung hangin. So ayan guys, ito yung ating kalabasa at hindi natin alam kung magiging okay yung kanyang pollination dahil yung kanyang lalaking bulaklak ay hindi pa lumalabas dahil isa nga lang yung pinutubo natin. So bahala na si Darna kung siya ay maging kalabasa. At kapag hindi siya naging kalabasa, kailangan natin siyang putulin guys kasi nga ay matatalo yung melon natin dito. At ayan nga, nagkakaroon siya ng powdery mildew. Malakas kasi magkaroon ng powdery mildew yan. At hindi sila pwedeng magsama ng melon dahil ganun din yung melon. So ayan, madami-dami na yung bunga ng melon natin. Ang problema guys, hindi siya yung bunga na nasa main na pinaangat natin, kundi yung mga bunga niya ay nandun sa mga sanga niya na kung saan lumalabas sa mga gilid-gilid na ayoko nga sanang magpasanga dahil kailangan lang natin ay mag priority ng isang sanga. Pero dito sila sa mga sanga-sanga lumalabas katulad nito. Pasensya na kayo guys, ang daldal ng lola nyo. So eto guys, ayan. Yan yung mga sanga niya. So per sanga, may lumalabas na isang bunga. Ang problema natin ay wala siyang space na pag-aakyatan. Kaya hihintayin lang natin. Actually, itong main na pinakyat natin, puro babaeng bulaklak lang siya. Ayan, kung makikita nyo, ang sipag-sipag nilang mamulaklak. Kaya lang puro babae. So, ang mangyayari dyan, yung lalaki natin na bulaklak, ito. Sila yung priority natin. Kaya lang, sila yung lumalabas dun sa may part ng mga nagsasanga. Ayan, oh. Diba? Kaya hindi natin sila pwedeng tanggalin. Ngayon, titingnan natin kapag lumaki-laki sila kasi hindi pa 100% mabubuhay yan guys, yung mga bulaklak natin na yan. Kaya kinakailangan pa natin i-check bago tayo magputol ng mga sanga na walang bunga katulad nito. Yan, puro bulaklak lang siya na babae. Pero kailangan kasi natin yung mga bulaklak na babae, sila yung magpo-produce ng, na lalaki pala, ng pollen para ma-transfer dito sa ating mga babaeng melon. Ayan, babaeng melon yan. Basta may nakita kayo, parang, ayan oh, ang dami nating melon eh. Kaya lang, hindi tayo pwede magpakasiguro na mabubuhay sila. At etong melon natin na to, parang ito yung melon pipino natin guys, na sobrang tinik niya, no. At dito wala pa nakikitang bulaklak. At ang lakas kong magtanggal ng mga sanga niya kasi guys, grabe siya sumakop ng pwesto. At ito na nga yung isang pakwan natin dito kung saan ay meron na tayo nakikitang bunga at kinakailangan natin siyang lagyan ng net. At ayan, may mga part ng pakwan na hindi nabubuhay. At ito, meron pa tayong isa dito. Ewan ko bakit meron kagat na siya kaagad-agad. So per vine yan guys, meron tayong isa. Actually, isa lang yan. Pero ang mangyayari dyan guys, hindi niya kaya mabuhay ng dalawa sila. So magigive up yung isa. Katulad nitong, yung tinanggal natin kanina bulaklak, nag-give up siya kasi meron tayong isa dito, diba? Tapos may isa pa lumalabas dito, baka ito hindi to mabubuhay.
And then, pagdating dito, meron na rin ako nakitang pakwan dito, alam ko eh. Saan ko ba siya nakita? Ayan. May pakwan na rin siya. Meron na rin siyang pakwan dito. So, per vine guys, meron tayong isang pakwan lang. And then ngayon, dahil mag-uulan, hindi tayo magtatanggal ng mga sanga. Kung makikita nyo, ayan guys, may mga lumalabas sa sanga, diba? Pati dito sa ilalim. Pati yan. Hindi ako magtatanggal. Alam nyo kung bakit guys. Kapag ka sobrang ulan at konti lang yung mag-a-absorb na sanga sa kanila ang mangyayari, tatabang yung mga pakwan natin at magpuputukan kasi sobrang-sobra yung absorb ng tubig nila. Kasi 1 week guys, continuous, baka 10 days pa nga eh. Continuous na mag-uulan. Baka magkasakit yung mga pakwan natin, yung mga melon natin. So hindi tayo na mag-e-expect. And then, kailangan lang natin dyan ay magpagapang tayo ng maraming maraming sanga, mga maraming ganito, yung mga vines nila sa mga sulok-sulok para sila yung mag-a-absorb ng mga excess na tubig. Hindi lahat mapunta dito. Kasi syempre mas malapad yung ugat nila kapag mas malago sila. So ayun guys, ganun lang yung ginawa natin. And then dito naman ay naglagay na tayo ng net kasi yung mga pakwan natin na nakalapag dito medyo lumalaki na. So mahirap na baka makita sila ng uwak at madisgrasya pa, imbis na okay na okay na sana yung mga pakwan natin dito. Ayan, so ibaba lang natin siya ng konti. Matatalino kasi yung mga uwak guys. Katulad kanina, tinanggal ko lang yung net dun sa may basurahan na yung kulay dilaw. Tingnan nyo, pumunta siya dun, nagche-check kagad siya kung may makakain siya. Ganun siya katalino. So ayan, meron na tayo dito nakikita ang tatlong pirasong pakwan yata. Saan ko ba nakita yun? Ngayon, ayun. Meron tayo isa ditong nakalapag. May mga maliliit na dyan actually. May nakita na ako. Ayan ang pangalawa. Ano, no. Saan ko nakita yung isang, ito. Saan ba siya? Ayun. Ayan, meron tayong pangatlo. Marami yan guys. Maliliit nga lang yung iba pa. Hindi pa masyado lumalaki. So sila yung unang mag-a-absorb ng tubig ulan. Kaya yun ang kagandahan kapag ka meron tayong nakalapag na pakwan na pinapagapang, bukod pa yung pinapagapang natin sa taas. Grabe yung schedule ng ulan guys. Sobra-sobra sa ulan. At 90%, 80% pa yung ulan ha. Hindi siya yung ulan na aambon lang. Ayun lang guys. At meron tayong bukod na gagawin at magdidilim na naman na hinihintay na ako ni Akari. So yun lang guys.